Yung sumbrero.
Sa yung paa ko po.
Ano pong masakit dito?
Pati yung ano, mahina yung mahina
Parang mahina.
Na may na
yung
Oo, mild stroke
mild stroke.
Na mild stroke kayo.
Opo.
May short kayo.
mahina, wala.
Wala po.
Magpalit kaya kayo ng short kasi i-stretchin natin kahit yung mga si gaganon-ganonin natin yan. Tapos, matigas to.
Ano naman yung kwan, pati yung pagsasalita niya na ano na.
Parang mm.
Hindi, normal lang yun sa mga na-stroke.
Oo.
Damay yun.
Ay, oo nga daw.
Hindi yan ordinaryong pilay dito yan kasi.
Hmm.
Pag dito natamaan, dito.
Oo, yan.
Sa kanan.
Hmm.
Ngayon, ang mga nag-handle talaga niya, katulad yan, tumatagal na isang taon na siguro mahigit to o isang taon. Sabihin natin isang taon na lang.
Hmm.
Mm.
Dapat yan, yung mga kinakain natin, yung mga dating kinakain natin, mga adobo, mechado, lechon, lechon, prito-prito,
Hmm.
Out na.
out na muna. Kasi mayroon tayong tinatawag na double stroke.
Hmm.
Tsaka hindi ka makaka-recover pag ang, pag ang blood pressure mo palagi
Hmm.
Ah.
ay nagme-maintain sa mataas.
Hmm.
Paano magiging mababa yun? Kailangan maggulay-gulay muna tayo.
Oo.
Hmm.
Walking lang. Hindi mo kailangan mag-jogging-jogging sa mga na-stroke. Kung hanggat kaya nyong nakakatayo kayo, nakakalakad kayo.
Lakad-lakad.
Oo.
Papawis na sa umaga, magbilad kayo ng ano konti. Yung vitamin D. Ayan. Tapos, magkakakain kayo ng malunggay.
Yun nga ang sabi ng
Hmm.
yun ang sabi ng doktor niya, kahit thirty minutes lang, thirty minutes, ganun, oo.
Oh, yun talaga kasi. Oo, oh, take tayo ng take ng vitamin D. Vitamins.
Hmm.
Eh, yun ang binibigay ni Lord, libre. Magbilad tayong kaunti dyan, oh.
Hmm.
Mag-jacket tayo, tapos pag pinawisan, palit ng damit, inom ng tubig, okay na yun.
Hmm.
Oo.
Ganun talaga. Kailangan natin maging, basta ang ipa-focus natin, gusto kong makarecover. Kasi pag uulit-ulit lang tayo sa kinakain natin, eh, nandiyan na nga yung bad cholesterol, madadagdagan na naman yun.
Hmm. Hmm.
Mag-iipon ulit yun ng para mag-high blood ka.
Hmm.
Pag nag-high blood ka, easy to ano na yun. Kasi, meron ng tama yan, may possible na blood clot yan.
Hmm.
Ano lang yan sa'yo eh, mild.
Mild, oh.
Mild stroke, meron na yan.
Hmm.
Kumbaga, may lamat na yan. Pag pumutok yun,
Wala na.
comatose ka. Yun naman talaga ang nangyayari sa stroke eh.
Hmm.
Talaga mawawalan ka ng ano, ulirat. Pag nagising ka, swerte mo, kagaya nyo, mild lang. Yung iba
Mm.
Hmm.
talagang
Oo, ganyan.
Hmm.
talagang ano, normal naman yun, very ano yun. Makikita nyo talaga yun sa mga na-stroke. Ito, ang purpose nito ay ano, mga, ang benefits itong mga ano, ganitong adjustment. Kahit pa paano, yung mga sakit-sakit ng mga joint nyo mawawala.
Hmm.
Giginhawa kayo. Tapos, syempre, yung advice ko, kahit papano, ma-adapt nyo.
Hmm.
Relax lang. Tsaka pag mainitin ang ulo nyo, bitawan nyo na lang tayo. Kasi pag palagi kayong high blood,
Oo. Mainit ulo lagi.
magi madodouble.
<laughs>
Meron tayong triple stroke eh.
Ah.
Hmm.
Double stroke, triple stroke. Meron tayo niyan. Basta tayo. Yan. Isa-isang tunog lang, okay na yan. Okay, tihaya tayo. Ilang taon na ba kayo ngayon tayo?
sixty-five.
Sixty-four, sixty-five.
sixty-five?
Oo.
Oo.
Nung December. <laughs>
Nasa, ano na kayo? Nasa O.
Hmm.
Sa letter O.
Hmm.
Letra mo. <laughs>
Hindi pa kayo pwedeng tawagin matanda. seventy-five pa yung matanda eh.
seventy-five yung ano.
sixty-five pa lang, letter O pa lang kayo. Yan, i-adjust natin yung mga joint-joint nyo. Relax lang. Ano ang madalas yung ulam? Anong madalas yung ulam?
Ano, gulay po.
Gulay, kung minsan ano, <laughs> may, may purito, isda, o nilaga.
Pag magpiprito kayo, di ba nagprito kayo ng isda?
Ah.
Hmm.
Ilagay nyo yung isda sa ano.
Tissue.
Oo, makikita nyo yung mga ano, sisip-sipin ng tissue.
Oo, man mantika.
Yun. Kasi pagka prito, eh, pagka ang pritong pinanggamit nyo, yung mantika nyo, yung makolesterol.
Hmm.
Pag may mga peke kasing mantika eh. Pag nalamigan, kulay puti.
Hmm.
Kolesterol yun.
Hmm.
Hindi, yung ano, yung nabibili sa ano, oo.
Vegetable.
Pale-palengke.
Hindi, sa grocery, yung nakarepack.
Hindi sa vegetable oil.
Tagilid. Vegetable oil.
Oo.
Yan, yung mga ano. Olive oil yung pinakamahal kaso hindi pwede mampirito yun. Panggisa-gisa lang ng konti yun.
Oo. Pinahinto ko na rin yan sa therapy niya eh.
Sige, yan lang. Okay, relax na. Hmm. Malaking bagay yung ano, kukontrolin natin sila sa ano. Kahit mayat maya to kumain, walang problema.
Mm.
Konti siya kumain ng ano,
Yung mga mantika.
yung kanin.
Ang kanin.
Hmm.
Bawas lang yun, konti-konti lang, tagilid.
Mga tagilid ka.
Magpapak kayo ng cucumber.
Hmm.
Mga salad-salad na mga gulay na salad.
Salad, oo.
Yan. Tignan nyo, biglang mag-glow yung ano nyo, balat nyo. Babata kayo. Pag puro gulay, ano.
Hmm.
Pag magluto kayo isda, itambog yung kumukulo. Tambog nyo na, hugasan yung isda. Huwag nyo ubusin. Tambog nyo na yun. Relax lang tayo, ha? Yan, sige. Patunogin natin. Relax lang. Huwag labanan, ha? Mm. Okay, dapa kayo. Dapa.
No.
Dapa ka daw, dapa.
Dapa. Shoot niyo yung mukha dyan tayo.
Dapa. Mukha mo ka na itom ng tanay.
Oo. Eh, mahina yung ano eh.
Yan.
Saan ba kayo galing na eh?
Valenzuela.
Okay. Valenzuela. Yan na tayo.
Yung kapatid niya nagsabi dito, nakapunta na dito.
Relax lang. Ilayo nyo yung at. Yan. Huwag ganyan tayo. Pang salvage yan. Dito, yan, ganyan. Pang ano yun?
Mm.
Pang summary execution.
Very good ka.
Relax lang tayo. Yan, laglag mo lang. Mm. Mm. Ilan na lang par? Dalawa? Hindi nga, mga ilan pa?
Mawala.
Walumpo. May mga parating pa ba kayo?
Hindi ko alam kay Bugtong kung meron pa siya parating.
Ano mga ibang may parating pa? Di ba nakikita niyo tinitherapy siya? Stretchin nyo lang siya mamaya, tingnan nyo pag yan, oy, massage-massage ito. Tapos mga ganito. Yan, ganyan. I, ipagitna nyo yung kamay nyo. Ganyan.
Ano, sumali kayo na sinali mo sila kahapon?
Saan?
Tournament?
Hindi. Ayaw niya eh. May laro.
Papalit muna tayo mesa.
Oo, yun ang ano ron pre, mesa.
Diyan ka lang. Sige, sige ka lang.
Mas ano pa yung level ko kaysa sa laser.
Oo.
Diyan ka lang. Ah.
Wala yung laser na yun. Pero yun nga eh.
Yan. Lagay sa dibdib yung kamay.
Ganuhan lang.
Yan, relax lang ha.
Oh, pa pasa mo dun.
Hindi may...
Ganito putol.
Pagdating niya ng isang dangkal.
Okay, relax lang.
Dandan-dandahan lang oh. <laughs> Ito.
Inhale. <laughs> Huwag mo lang.
Baka mag-iba.
Okay, inhale. Tay, isa pa. Laksan mo. Yan. Isang mabagal lang. Inhale. Exhale. Mm, thank you. Ganun lang. Kailangan timing para maunat yung spinal nerve mo sa ano.
Meron nga tayo.
Yan ka lang. Tapos mamassage natin yung mga ano mo, legs mo, mga joint-joint mo dyan.
Mm.
Malaking bagay ito sa mga na-stroke. Kasi nagtitigasan ng mga muscle yan minsan eh. Gusto nilang dumiretso kaso lumalaban. Para kahit pa paano, lumambot yung mga nagtitigas. Eh, massage nyo lang yan.
Tsaka dapat yun nandun sa counter.
Hindi, yung... Yun ang gigibain doon.
I- doon na isara sa kabila para dito yung daan.
Siya na rin ata nag-aano eh.
Yun ang pinaka-the best doon.
Di ba pag nag-therapy siya,
Para dito yung daan sa ano.
Paikot na pa ganun.
Para kahit maiwan yung counter, may makakita tao na pumapasok doon sa
nakikita nyo naman eh. Pwede nyo gayahin yun. Yung mga ganito.
Hmm.
counter.
Di ba pag may therapy, ginaganyan-ganyan kayo.
Kasi iikot ng gano'n.
Yan, ganyan, ganyan. Oo. Isa. Tandaan nyo na yung repetition. Dalawa. Tatlo. Okay, pag ganito naman.
Bago kang...
Isa.
Bagong ano ka.
Hanggat hindi siya umaaray, okay yun.
Kasi kapal na kasi.
Ah, kapal na.
Dalawa. Tatlo. Oh. Dito naman, oh.
Sa akin ngayon lang daw yun.
Sige, lambutan mo lang.
Kapal na raw.
Bababa yan. Basta sabihin niyo, utusan mo siya lambutan, oh.
May isa na iwan.
Sige, lambutan mo lang. Oh, lambutan mo lang.
May iwan.
Hmm.
Mm. Isa pa.
Hindi ko napansin sa dami.
Mm. Ganun lang. Tapos, massage.
Sa akin yung tubo dito mga tol.
Pre, haba nito ito.
Mga muscle-muscle.
Isa lang ito eh.
Malaking ano sa kanya yung kaginawaan.
Isa na lang, putol pa.
Kahit hindi na yan mape, hindi na talaga mape-perfect yan kasi may damage nga yung brain.
Nag-ahit ako maghapon kahapon, hindi naubos.
Hindi.
Meron kang ba naman dito? Sige na. Dito.
Makarecover man yan, hindi siya full one hundred percent.
Oo, nag-ahit ako kahapon.
Ayun, ayun.
Ang mahalaga, wala yung masasakit sa mga joint, mga ganit-ganit.
Panis.
Kumbaga, konting kilos, aray ko.
Ta balahibo ng baboy yun.
O, ganun lang, the same mo lang, ulit-ulit lang yan, oh. Buti nga ito, nakokontrol niya na, malambot eh, oh.
Yung hindi nakuha sa akin.
Yung iba, siyempre, dami ko ng
Nabibitin mo pa.
Hindi, babalian ulit yun.
pasyenteng dumating. Ang tigas! Hanggat di mo, hanggat di mo matupi. Relax lang.
Ano pre, kasi.
Tapos, dalawang paa.
Sakit ano?
Oh.
Sakit ano? Ano oras na alas tres.
Oh. Ganyan ang mga stretching.
Mga six thousand.
Kahit mga tatlong repetition lang.
Ilan ba yun?
Thank you.
Okay? O, upo ka tayo. Kung nakapag-start tayo ng alas nuwebe, tapos na, no?
Oh.
Ah, okay.
Okay, tay, lakad ka nga.
Hmm, lakad ka.
Okay, lakad dito.
Lakad ka daw doon.
Balik-balik, oh. Oh, pag ganun. Oh, yan, pwede naman pala siya magpapawis eh.
Hmm.
Okay naman pala eh.
Ah. <laughs>
Oo. <laughs> Mapapawisan na kayo niyan.
Ah.
Tapos, pero siyempre, pagka nasa labas kayo ng bahay, kahit pa paano, gabay lang. May hawakan siya kasi minsan, meron na tayo, pag umiidad tayo, kahit wala tayong stroke, meron na tayong tinatawag na lula.
Ito yung mga sinanto.
Mm.
Kahit hindi tayo na stroke, minsan, pagtayo natin, normal lang sa atin yung pag umiidad.
Betsin.
Oo.
Sexy.
Kaya kahit pa paano, mag-ano na kayo, ha?
Yung dalawa itim yung isa.
Kaya, oh, okay?
Oo.